Taong 2004 nang idineklarang protected area ang Ikaduha Fish Sanctuary. Mula noon, unti-unti nang nakarecover ang karagatan sa pinsalang dulot ng dynamite fishing. Makikita natin ngayon ang muling paglitaw ng tunay nitong kagandahan.
Pagsilip na pagsilip ko, ang unang nakita ko, giant table corals na sobrang lalaki. Na ngayon lang yata ako nakita ng ganong kalaking table corals. And sobrang dami. There were few times na dumive ako sa ilalim and I had to stop and really experience it. Parang take that moment.
Tirahan ng mga isda ang corals. Dito rin sila nagpaparami. Isipin nyo na lang kung ilang isda ang namamahay sa malawak na bahurang ito.
Isang silip pa lang, sobrang ganda na! Ito ang bahura! Sobrang excited ko, adrenaline, talaga nag-swim ako against the current kasi gusto ko muna i-swim yung against the current para mamaya dadalhin na lang ako ng current pabalik. Malakas yung current. So going against the current, hindi naman namin kayang languyin talaga hanggang sa dulo. So ginawa namin, kumapit kami sa katig ng bangka at sumabit ako, pati yung paa ko, pinulupot ko dun sa katig, tapos yung kamay ko nakakapit ako ng gano'n. And then yung isang camera, nasa akin. So habang going against the current kami, kinukunan ko na rin yung nasa ilalim, yung mga nakikita ko. Parang it's a free tour nung buong area. Sarap. First time ko rin na-experience yung gano'n.
Nalibang talaga ako sa mga nakita ko sa ilalim ng dagat. Hindi ko tuloy naisip na maaaring may kasabay na panganib ang agos ng tubig.
Ayun o, kaya pala Makati. Pwede kaya.
After a while, nakakaramdam kami ng konting kate kasi may mga jellyfish pala na maliliit going with the current. So, nung medyo sumobra na yung kate, we had to go back.
At sa aking pag-ahon, nasulyapan ko rin ang kakaibang view ng Mount Guiting-Guiting mula sa dagat.
Kung nasan kami, kung nasan yung marine sanctuary na yun, pag ahon mo ng dagat, ang una mo makikita is Mount Guiting-Guiting. At its best, talagang it's the best view to see Mount Guiting-Guiting. Makikita mo yung summit. First time ko nakita yung summit kasi nag-clear yung sky. Talagang sobrang ganda niya. And one of these days, gusto ko talaga akyatin yung Mount Guiting-Guiting and to see the view from the top. Ganda ng dagat. <laughs> Medyo napagod kasi malakas yung current. Kailangan talaga lakasan mo yung pag-swim mo, kundi lalayo ka kagad. In terms of corals and biodiversity, talagang ang ganda. Itong Sibuyan Island, I have to admit, the best so far.